Yun! February 16, 2024. Ang call time ni Ram nga pala sa amin pupuntahan ay 5 o'clock. Pero syempre kami na naman po ay late. Pero hindi naman po kami late. Pero kasi pwede naman hanggang 6 p.m. yan. Ang call time lang talaga is registration is 5 p.m. So nakikita nyo si Ramsey, nagsi-cellphone na yan. Tinitignan niya kung okay pa kanya yung data, yung battery ng kanyang phone. Syempre kasi siya ay pupunta sa isang event. Pero nakita niyo asawa ko, oh, napakaganda niyan, promise. So nakita niyo naman traffic ngayon kasi nga is Friday, laging traffic ngayon, no? So nakita niyo napaka-traffic dito. Dumaan ako sa may service road dito sa may gilid. Yun nga lang, hindi ko na videohan, pero napakalubak dyan sa mga may LGU dyan. Baka naman pakigawa yung kalsada dyan dahil lubak-lubak. So nandito na kami ngayon sa may bandang Guadalupe. Pero kung nakikita niyo dito is slow moving na lang at hindi ganun ka-traffic as always at nung pre-pandemic pa. Pero syempre traffic pa din pero not that much. Kaya nakikita nyo dahan-dahan lang ang aking takbo para ini-enjoy ko pa rin yung view dito sa may Guadalupe Bridge. So nakikita nyo yung anak ko, excited na yan pumasok. Tatakbo pa yan. Sabi ko, wag kang tatakbo, pero tinawag ko pa yan para picturean. Oh, 'di ba, 'di ba, 'di ba? Excited na yan talaga pumasok kasi akala niya late na siya. Kasi ang call time nga naman is 5 p.m. Pero dumating kami is nasa 5:15. So yung asawa ko yan, may sinisigaw pa yan.
Turn on the data.
On mo daw yung data.
Turn on the data.
On mo daw yung cellphone. Check mo yung cellphone mo.
Bye.
Magte-text ako sa'yo. Yun, yan ang mga stage mother nag-aalala. Ayan. At chinek niya pa talaga si Ramsey kung nakapasok na talaga sa loob. Baka mamaya may pinuntahang iba. Joke lang. So yan, nakikita niyo yung mga sakyan dito. Ang gaganda nito, promise. Dito yan sa may Rockwell. Yan. So dito kami mag-stay ngayon sa may UCC. Nakita niyo naman yung asawa ko, order na yan. Sabi ko, busog pa ako, ayoko pang mag-dinner. Ikaw na lang kumain kung gusto mo. Pero kung gusto mo mag-order ng drinks, nasa iyo naman yan. Ano na lang ako sa'yo, may kikasi na lang ako, makikingi na lang ako sa'yo. So, umorder siya ng salted caramel. Napakasarap na ito, promise. Large ang kinuha namin para share na kaming dalawa. Kasi busog pa nga ako, busog-busugan. So, umorder na rin ako ng isang carbonara, creamy carbonara. Hindi ito mawala sa mga order namin kapag kami ay nasa UCC. Kasi gusto ko lagi kumain ito dahil napakasarap. Yun nga lang, yung serving is umunti na because of the inflation. Siyempre, mahal ng mga produkto, raw materials, kaya lumunti na ang kanilang serving. Pero yung taste is ganun pa rin. Yung Red Velvet, ma'am, maraming maraming salamat sa iyong pagbigay sa akin ng Red Velvet. Ma'am, next time ako naman nababawi sa iyo. Ako naman na magbibigay sa iyo ng Red Velvet. Eee! So yan, naubos na namin yung creamy carbonara. So gabi na po dito, marami nang kumakain, madami na nagbabar. Kasi may mga dito, maraming restaurant dito sa paligid ng Rockwell. So sabi ko sa asawa ko, dito na tayo mag-stay, huwag na tayo pumunta ng power plant. So time check tayo, 8:12 na ng gabi. So may ginagawa pa rin ako dito, nag-edit ako ng logo ko sa YouTube channel. Search nyo na lang, Loko Toy. Kasi wala pa po akong logo, kaya gumawa na ako ng logo. Yung asawa ko nga pala is Tatrabaho pa rin. Kasi dito sa aming business is pwede ang remote. Pwede ka kung nasaan, kahit kailan, kahit anong gusto mong gawin. No, nasa bakasyon ka, naghihintay ka, pwede ka magtrabaho dito. Napaka very, very flexible. Yan, umorder pa rin siya ng chocolate ngayong gabi para daw maboost ang kanyang memory. No joke lang, para magkaroon ng kahit anong iniinom. Kasi nakakaya naman tumambay sa UCC ng matagal kasi hindi ka umu-order, nakakaya naman sa ibang guest na gustong kumain. So yun nga lang, umorder kami. 10:35 na para ako'y maghapunan. Yang iPad na yan, bigay lang yan ng aming company. Kung gusto nyo malaman, ako'y iyong i-PM. Libreng-libre yan, wala kayong babayaran, no? Basta magsumikap, magtrabaho lamang, wala kayong babayaran. So ito, in-order ko pa rin ang teriyaki. Yan, chicken. Teriyaki chicken casserole, no? So napakasarap nito, promise. Nung bata pa lang ako, onti pa lang ang branch ng UCC, ito nang in-order ko. Yun nga lang, sadly dahil sa pandemic, umonti na lang ang kanilang serving. Pero the taste itself, nandun pa rin na naka-bring back memories ng mga alaala ko na lagi ko yung in-order. Yung wife ko, ayan, nagtatrabaho pa rin kasi remote naman, wala naman kaming ginagawa. Eh di magtrabaho na lang siya, side hustle na lang. So yung anak ko dumating na pala. So nakita nyo naman, pormado, naka-masquerade. Binilhan ko pa yan sa Shopee ng kanyang maskara. Kasi ayoko ipasuot sa kanya yung Iron Man. Pasensya sa mga aso ha, nandito kasi ako sa mga in-laws ko. So ayan, nakita nyo naman yung asawa ko. Kinukuha agad yung cellphone, chinecheck. Andiyan ba yung cellphone? Andiyan ba yung mga gamit mo? Ayan, ganyan ang aking asawa. Tinitignan lahat. Okay, yan na, kumakain na ako, no. Nung kumakain ako nitong in-order ko, naalala ko nung bata ko na lagi ko itong in-order. Dahil masarap talaga to, promise. Lalo-lalo na yung pagka-cheesy nito, it melts in your mouth. Lalo na yung chicken, hindi ganun katigas. Saktong-sakto lang. Yung rice, napakasarap. Yun nga lang, sadly, umonti na yung order and serving nila. Bakit? Kasi nga dahil sa inflation. So, tapos na akong kumain at eto na. Uwian na. Siyempre, ako na naman po ang driver. 11:32 na po ng gabi na kami ay umuwi. Yun nga lang, mapapayo ko sa ibang mga magulang out there, kung may mga anak kayong ganito, isama ninyo, pasama ninyo, kasi onti lang or bibihira lang ang ganitong part ng kanilang buhay na lagi silang kasama. Importante ma-experience nila yung kanilang ganitong senaryo para matry nila bilang isang estudyante. Hindi yung hindi nyo pinapasama. Yan. Yun lamang. Bye-bye.